Yun, welcome back ulit sa ating YouTube channel, mga ka-idol. Yan. Na naman tayo, dagdag tips na naman tayo, mga ka-idol. Yan. Kayo ba ay may tricycle na ginagamit sa pang-business at family service? Ito ang dagdag tips natin, mga ka-idol. Paalala lang, mga ka-idol, ay lagi kayong mag-maintenance ng inyong mga bearing sa inyong mga gulong, front wheel bearing at saka front hub rear wheel bearing. Yan, mga ka-idol, yan. Yun. Naging kuwan, putik na yung oil niya, mga ka-idol, parang putik na siya. Yan. Dahil nga napasukan ito ng tubig. Dahil mahina po yung ating oil seal sa ating mga gulong. Kaya ginawan ko ng vlog, mga ka-idol, dagdag style tips na rin para hindi kayo gagastos ng malaki ring. Yan. So ang gagamitin natin dito ay pinaka the best ay high temperature grease ng Top 1. Yan. Alisin muna natin yung lumang grasa gamit ang basahan. Kung wala kayong compressor, mga ka-idol, okay lang. Pero dito sa ating shop ay mayroon po tayong compressor. Kaya maalis po yung nasa ilalim niya. Yun, mga ka-idol, tanggal na.
Lalong-lalo na mga ka-idol, magandang gamitin tong Top 1 na grasa kapag kayo ay laging long ride. Itong ating tricycle mga ka-idol ay naglo-long ride to, kaya lagi kong inaalagaan ang kanyang mga bearing. Yun, natanggal Yung lumang grasa na parang putik na.
Paano masabi?
Ilalagay na natin ngayon yung high temp na grasa. Yun. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell. Hit mo na rin ang kampana dyan mga ka-idol, para lagi kang updated sa ating mga gagawing video tulad ng mga tutorial mga ka-idol. Yun. Yun, grasa lang ang kuwan natin dyan, sikreto, kaya matagal po masira yung mga bearing ng aking mga motor mga ka-idol, dahil ito ay nami-maintain ko yung mga kuwan niya, mga bearing nila, mga parts. Yan, ayos na ayos na. Para hindi na kayo laging palit ng palit ng bearing mga ka-idol. Dahil sa panahon ngayon ay mahirap po ang buhay. Mahal ang mga bilihin. Hanggang dito na lamang tayo mga ka-idol. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating tutorial na naman. Sana ay huwag niyong kalimutan mag-subscribe. JEFF MOTOVLOG. Ciao!